Magandang araw! Samahan niyo muna ako ngayon magluto at mag-bake naman ngayon. Bale, ito yung sinalang ko dito. Ito ho ay leche flan. Nabanggit kasi ng aking best friend na mas maganda daw magluto ng leche flan dito sa oven kaysa daw doon sa may steamer. So ngayon, ayan, itatry ko kung maganda nga talaga yung pagkakaluto ng leche flan dito. Bale, lulutuin ko yan dyan ng forty-five minutes sa mahinang apoy lang. At dito naman ay nagluto nga pala ako dito ng O B Moist Cake. Ito ay first time ko lang din niluto. I mean, yung ganitong size pala, ngayon lang ako nakapagluto nito. At itong ginamit ko nga dito ay yung ginagamit ko rin sa pagluluto ko ng banana bread. Kaso manipis pala dito yung isang menu, dapat pala dalawang menu yung nagawa ko. At dahil nga ang gagawin ko yung O B de leche na nasa tub, ay ito nga at meron akong tub dito na square. Ayan, sinusukat ko lamang yan dyan pagkatapos ay ikakat ko yan. May pagsukat pa ako diyan. Tapos yung iba naman ay may maliliit din naman ako na nagayat. O, diba? Ang bongga ng pagkakasukat. At nung masukat ko na nga yan, ayan na nga at kinat ko na yan tuluyan diyan. At ayan nga, manipis nga. Pero okay lang yan kasi dalawang patong naman yung gagawin ko dito. Pagkalagay ko ng isang layer ng cake ay naglagay naman ako dito ng cream na ito. At ayan nga, may mga pa-design pa akong inilagay diyan. Ayan, may gumamit ako ng piping tip na may mga design. Yung iba kasi nakikita ko na plain lang yung ginagamit nila pan dito nga. Kasi nga ito ay matatakpan din naman mamaya dahil papatungan pa yan ng isa pang layer. At ayan nga, natapos ko na nga lagyan lahat ng cream yan. O diba, ang ganda rin naman ng pagkakaano eh. Pagkatapos ayan, yung second layer, ayan yung aking ilalagay din. O ayan, diba, sabi ko sa inyo, nagsukat-sukat pa ako. Tapos yung kabilang gilid naman ay medyo ano rin. Medyo maluwag kaya ayan, nagpera-peraso pa ako din at siningitan ko nga yan ganyan sa ano. Yung mga nasa gilid ay nilagyan ko pa rin naman yan. Kakain pa kasi ng maraming cream yan kapag ganyan yung mga gilid niya ay bakante. Same proseso lang din pagkalagay ko nung cake ay ayan at nag-pipe na ulit ako diyan. Pero medyo malalaking pipe naman yung aking ginawa diyan dahil yan nga ay pang ibabaw na. Dinamihan ko na lang ng lagay dahil nung time na yan ay medyo maliit pa nga yung aking piping tip diyan at kakarating nga lang din ang aking order na ganyan design. Tiyagaan din lang sa paglalagay nito at talaga namang masakit na sa kamay at nakakangalay din nga palang maggarton naman ganito. Bale, eto nga pala eh, first time ko lang din ginawa ngayon at itatry ko nga rin kung magiging mabenta sa amin itong ganito. At eto na nga po, ayan, bali pito ho yung aking nagawa. Yung isang sheet na yon, yung isang baking, baking pan na yun, ano ba tawag doon? Basta yung baking pan na ganun kalaki, ayan yung nagawa. Eto naman yung leche flan, ayan, ginayat-gayat ko na. In fairness nga, medyo maganda nga talagang pagkaka, ano, pagkakaluto ng leche flan doon sa oven. Masyado siyang ano, yung ang tawag ba doon, yung mayabo yung lasa niya. At nung lumamig na nga yan, ayan, at nilalagay ko na dito sa ibabaw ng ating cake tub. Marami-rami rin ako nailagay dito at bale nagamit ko dito sa pitong ito ay nakadalawang ano rin ako dito, nakadalawang llanera din na ano, na leche flan. At eto na nga po, ayan, nakatapos na ako ng isa. At ayan, di ba, ang dami naman hong leche flan. Tapos ayan, oh, yung nakikita niyo yung pinakaloob niya, ayan, makapal din naman yung pagkaka-cake niya. Eto na nga at nakatapos na nga ako, ayan yung pito, ayan, oh, di ba, ang dami hong leche flan. Ayan, nalagyan ko na lahat. Ngayon naman, ilalagay ko muna siya sa ref. Ayan o, kita nyo ho ba? Ayan, punong-puno din ho iyan. Bali, ito nga palang tub na ginamit ko ho ay five hundred milliliters. At ito ho, nagawa kong ito ay talaga namang masarap din nga ho at naubos na rin nga ho iyan dahil nga itong video na to ay late upload na. Yun lang, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.